Umagang kay ganda, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating Cebuana Lhuillier Race It To Win It! Naku, alam po ba ninyo, napaka-affordable ang insurance sa Cebuana Lhuillier Micro-Insurance. Sa maliit na halaga lang, kayang-kaya na magpa-insure dito. Ang mga players ay kailangang ma-shoot ang coins na may corresponding denomination sa kani-kanilang assigned baskets na may letrang M, I, C, R at O. Ito na! Ready! Aim! Fire!
Focus lang, huwag kabahan, confident ka sa bawat challenge na ginagawa mo. Enjoy lang, enjoy lang laro, huwag kabahan.
Mga players, dapat malagyan ng coins ang bawat basket. Kanya-kanyang style at strategy na naman talaga sa labanan. Ingat ang huwag lumampas sa linya ang mga paa. Narito ang ating current standing. Nasa pangalawang leg pa lang tayo ng ating elimination round at marami pang kapanapanabik ng mga challenges para sa ating mga players. Abangan niyo ulit kami bukas sa pagpapatuloy ng Cebuana Lhuillier Race It To Win It!